Huwag mong hawakan ang delikadong punong ito. Alright, kumusta? Welcome back sa rudz T V. Mula sa isang puno na dumudugo hanggang sa isang puno na sumasabog ang bunga, dahil ito ang pinaka nakakatakot at pinakapeligrosong puno sa buong mundo. Talagang buhay ang punong ito. Ito ay tinatawag na shipworm tree, ang puno na naglalaman ng mga nilalang na tinatawag na shipworms. Ang mga shipworms ay nakakatakot na parang uod na nilalang, ngunit teknikal na sila ay isang uri ng clam. Sila ay pumapasok sa mga puno sa ilalim ng tubig, kaya't dapat kang lumayo kung makakakita ka man ng isang puno sa ilalim ng tubig. Maaaring ang punong ito ay may napakaraming shipworms. Ang mga puno ng shipworm ay may malalaking butas sa loob na kung saan ay nagtatago ang mga bulate. Sila ay kumakain ng mga kahoy, pati na rin ang mga lumulubog na barko, kaya't sila ay tinatawag na anay ng dagat. Mukhang nakakatakot ang mga puno ng shipworm. Sila rin ay napakapeligroso dahil sa mga butas na ginagawa ng mga shipworms. Ang integridad ng struktura ng puno ay naapektuhan, kaya't umiwas ka sa mga punong kahoy na ito na malapit sa tubig. At narito rin ang puno na dumudugo. Ito ay tila galing sa isang pelikula, ngunit ito ay tunay na puno na tinatawag na bloodwood tree. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Timog Silangang Afrika. Kapag ang punong ito ay nasusugatan ay tumutulo ang mga pulang dagta. Ang katas ay agad na magiging matigas at magpapagamot ng alinmang sakit. Sa ilang mga bansa ng Afrika, ang dagta mula sa punong ito ay ginagamit bilang likas na gamot. At hindi lamang ang punong ito ang naglalabas ng pulang dagta, dahil narito rin ang dragon blood tree. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Yemen. Tulad ng bloodwood tree, kapag nasusugatan ang mga dragon blood tree, ito ay naglalabas ng pulang dagta. Ngunit ang dagta ng dragon blood tree ay napakapeligroso dahil sa maraming kemikal sa mga katas na maaaring magdulot ng mga komplikasyon at pwedeng ikapahamak. At narito rin ang isa sa pinakadelikadong puno. Ito ang tinatawag na manchineel tree. Ito ang pinakamapanganib na puno sa mundo. Ang mga punong ito ay naglalabas ng dagta na kulay puti. Ang dagta ay naglalaman ng lason na nagdudulot ng pagkasunog sa iyong balat. Kahit isang patak lamang ng katas nito na papasok sa iyong mata ay magdudulot ng pagkabulag. Kung ikaw naman ay tatayo sa ilalim ng isang puno ng manchineel tree habang umuulan, ay pwede mo rin itong ikapahamak. Kapag didikit ang tubig ulan mula sa puno ay masusunog rin ang iyong balat. Makakahinga ka rin ng nakakamatay na usok ay magdudulot ng malubhang pinsala sa baga at pagkasira ng katawan. Napakapeligroso ng mga manchineel tree kaya't may mga tao na naglalagay ng babala upang iwasan ito ng mga tao. Ang mga manchineel tree ay naglalabas ng isang maliit na bunga na tinatawag na beach apples. Maraming turista ang nagkakamali sa pagkain nito sa simula. Ang mga ito ay masarap at matamis, ngunit madali mong mararanasan ang matinding sakit sa lalamunan, kasunod ng hirap sa paghinga at hahantong sa matinding peligro. Kaya kung makakakita ka ng isa sa mga maliit na berdeng mansanas sa dalampasigan, ay huwag mo itong kukunin.
Kung nakakatakot ang pag-uusapan ay narito rin ang ghost tree. Ang mga ghost tree sa Pakistan ay napakakakaibang tanawin. Sa simula, ang mga ito ay hindi maipaliwanag, ngunit habang sinusuri ng mga tao ay ginawa pala itong pugad ng mga gagamba. Kapag bumabaha, ang mga gagamba ay umaakyat sa mga punong ito upang makaligtas sa tubig dahil wala na silang mapupuntahan. Libo-libong mga gagamba ang gumagawa ng kanilang sapot sa mga puno na nakakatakot tingnan. Ang mga gagamba ay naninirahan ng matagal sa mga punong ito. Dito na rin nangingitlog kaya't libo-libong mga gagamba ang isinilang sa mga punong ito. Sa isang paraan, ang mga sapot ay tila marahil maganda at nakakamangha, ngunit ikaw ay tatayo sa ilalim ng isang ghost tree ay siguradong sasakmalin ka rin ng mga gagamba. Maaring isipin mo na natatakot ang mga residente dito, ngunit masaya na rin sila dahil ang mga gagamba rin ang sumusugpo sa maraming lamok na may dalang malaria. Bagaman ang mga ghost tree ay nakakatakot, ay nakakatulong rin sila sa buhay ng mga tao. Sa kabilang dako ay narito rin ang delikadong puno. Ang punong may mga tinik ay tinatawag na sandbox tree. Ang mga sandbox tree ay matatagpuan sa tropikal na bahagi ng U S A at Timog Amerika. Maaari silang lumaki hanggang sa isang daang talampakan ng taas at tinatawag ang puno na monkey no climb dahil sa mga matutulis na tinik sa buong puno. Ang mga tinik na ito ay maaaring lumaki ng higit pa sa isang pulgada at madaling tumagos sa balat ng tao. Ang sandbox tree ay naglalabas din ng nakakalasong katas. Isang patak lamang nito ay sapat na upang ikaw ay mabulag. Ngunit ang mga tinik at katas nito ay hindi pa ang pinakadelikadong bahagi ng punong ito. Ito ay may mga bunga na natutuyo at kapag ang tuyong bunga ay bumagsak mula sa puno, ito ay sumasabog. Sumasabog ng malakas na kung saan ang mga buto nito ay titilapon sa lahat ng direksyon sa bilis na higit sa isang daang milya bawat oras. Ang pagsabog ng mga buto ay katulad ng baril at maaari magdulot ng malubhang pinsala sa sinumang nasa malapit. At narito rin ang Strychnine tree. Ang mga Strychnine tree ay naglalabas ng isang bunga na tila mga kahel, ngunit huwag kang magpapaloko. Ang mga bungang ito ay naglalaman ng napakatinding lason. Kung kakain ka ng isa sa mga bungang ito ay para kang mababaliw at makakaranas ka rin ng hallucination. Ito ay mabilis na magresulta sa pagkawala ng hangin na tatapos sa iyong buhay. Ang puno ay karamihang matatagpuan sa India at Timog Silangang Asia. Ang Strychnine tree ay ang dahilan kung bakit hindi kumalat ang bubonic plague sa India nang dumating ang mga daga dahil sila ang kumakain sa mga bungang ito at namatay bago nila maihatid ang anumang salot sa mundo. Dahil dito, ang mga Strychnine tree ay ginagamit na rin sa mga lason para sa mga daga, kaya't lumayo ka sa mga punong ito.
At narito rin ang gimpi-gimpi. Ang pangalan nito ay tila nakakatawa ngunit ito ay kilala bilang pinakamasakit na puno sa mundo. Matatagpuan ito sa Australia. Ang mga punong ito ay maaaring lumaki hanggang sa tatlumpu't tatlong talampakan. Ngunit bakit ito kinatatakutan? Ito ay dahil ang punong ito ay may napakaliit na mga karayom. Ang libo-libong mga tinik ay madaling tumagos sa balat ng tao. Ang mga tinik nito ay naglalabas ng isang mapanganib na neurotoxin na katulad sa mga ahas. Kapag ito ay pumasok sa iyong balat, ito ay nagdudulot ng sakit. Ang sakit ay tumatagal na mga oras at lalong lumalala. Ayon sa mga ulat, ay mas gusto pa ng mga biktima na tapusin ang kanilang buhay. Ang mas malala pa ay tumataob ito sa iyong balat. Pagkatapos ay naglalabas ng mga lason na kung minsan ay umaabot ng ilang buwan ang sakit. Wala pang kilalang lunas dito kaya't mas mabuting iwasan ang gimpi-gimpi. Ngunit ang punong ito ay meron pang mas malalaking mga karayom. Ito ay tinatawag na whistle thorn tree. Maaring itong lumaki ng higit sa labing walong talampakan ng taas. Ang whistle thorn ay may daan-daang pares na may malalaking karayom. Bawat isa sa mga karayom nito ay umaabot ng tatlong pulgada ang haba. Ngunit ito ay hindi ang pinakanakakatakot. Makikita mo ang mga base ng mga karayom na ito ay tunay na walang laman at ang mga fire ants ang naninirahan dito. Ang mga fire ants ay may symbiotic na ugnayan sa punong ito. Ang mga karayom ng puno ay nagpoprotekta sa mga langgam habang ang mga fire ants ay nagtatayo ng kanilang mga pugad sa loob upang protektahan ang puno mula sa anumang insekto, hayop at tao. Ang kagat ng fire ants ay nagdudulot ng sakit pati na rin ang pangangati ng balat na maaaring magtagal ng mga araw. Ang mga langgam ay lumilikha ng mga butas sa mga punong ito na nagiging sanhi sa pagpapasabog ng mga puno kapag dumaraan ang hangin sa mga butas. Ikaw, alin sa mga punong ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time!